Patuloy na nagpapatupad ng maximum tolerance ang Kidapawan City PNP at AFP sa gitna ng sunod-sunod na harassment ng isang armadong grupo sa Barangay Malinan, Kidapawan City at iginigiit na pagmamay-ari nila ang 50 hectares na lupa sa lugar. Muling lumikas ang mga residente matapos makarinig ng sunod-sunod na putok ng baril kabilang sa Purok Mahogany at sentro ng barangay. Ito na ang ikatlong insidente ng indiscriminate firing mula noong unang tensyon noong August 8 kung saan tinangay ng mga armadong grupo ang mga alagang hayop. Ayon naman kay CDRRM Officer Salmer Bernalte, mas naging agresibo ang kilos ng grupo. Bagaman may presensya ang mga peacekeeping forces sa lugar, nakapagpaputok pa rin sila ng baril na sanhi ng takot at tensyon sa komunidad. Dagdag pa, ikinabigla ito ng otoridad lalo't noong Lunes ay nagkaroon ng dialogo sa pagitan ng lokal na pamahalaan, barangay officials at kinatawan ng armadong grupo. Napagkasunduan din ito na hindi gagamit ng dahas ang grupo. Kinakailangan din nilang isuko ang kanilang armas na dapat nilang lisanin ang lugar sa loob ng 3 araw. Sa kabila ng kasunduan, muli silang lumabag. Tinatayang nasa 100 hanggang 200 armadong miyembro ang aktibo sa iba't ibang bahagi ng lugar.
Nagpatawag si Mayor og meeting and there was a mediation. Unya wa man pud niya gi-deny nga naa sila armas and kadto ang ilahang istorya pod nga ilaha kuno ng yuta dinha. Gihatagan sila tulo ka adlaw. After 3 days lagi ang himuon i-clearing, kinsay maabtan diya during clearing operation, the government will enforce the law. Even if niadtong ano niadtong August 8, no, wala man sila gi ano, wala sila gigamitan og pwersa, kanang maximum tolerance yun.
Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.